Pasaan ka ngayon?
Sa bayan.
Bakit?
Check up ulit.
Kukunan ng dugo.
Mm, oo.
Pinakita pa ang ihi eh. Ayan.
Ah, ihi.
Magaling siya.
<laughs>
Guys, yun naman ang payat ng kanyang binte. Ayan. So tuwing nakikita ang kanyang sarili sa salamin ko, ano siya sa'yo, ma?
Wow, ang ganda ko pa rin.
Matanda ka na.
<laughs> Matanda na. <laughs>
Yan.
Matanda na.
Magpapakuha siya ng dugo ngayon.
Mahina na ang tuhod.
Sasamahan ko. Yan. Dahan-dahan na eh.
Bitbit ko ito?
Oo. Magaling. Ayun guys, nandito na kami ngayon sa Tanauan. Nasaan tayo, Nay?
Tanauan.
Bakit?
Magpapa-check up.
Yeah. Tapos babalik ulit ako sa hospital ng Martes para ipakita sa doktor yung result. Ayan. Gutom na daw siya. Nagfasting kagabi ten hours. <laughs> So yan, binabagtas na namin ang daan patungo sa clinic.
Hindi ako.
Siyempre maaga kami ngayon at kukunan siya ng dugo ay alas otso. Fasting siya, hindi na siya kumain ng alas diyes ng gabi. Ayan. <laughs>
Payong natin.
Ang kulit ni inay, sabing walang dalang payong. So guys, tapos na ang aming kuhanan ng dugo. Sabi ko ay dapat ay ana, isang boteng dugo ang kinuha saya. <laughs>
Yes.
Pauwi na ulit kami guys kasi bukas pa ang result, gawa ng potassium niya. Habang naghihintay sila, tulog na tulog na sila.
Yung makakabot lang ako.
Yan. <laughs>
Tapos na?
Yan, tapos na.
Natapos tapos rin naman.
Tapos na. Uwi na tayo.
Yes. Yan. Tapos na guys ang aming kuhanan ng dugo.
Mm.
Yan. Bukas ko pa kukunin ang result niya pag hindi maulan. So yan guys, pauwi na kami at gutom na gutom na siya dahil fasting siya kagabing alas diyes. Ayan. Anong oras na? eight twenty na ng umaga, pauwi na kami.
Tama-tama, pagdating kakain na.
Mm, magaling.
<laughs>
Ayan guys, sitting pre-
Kain na.
Wala ma.
sitting pretty siya guys. Tingnan niyo naman, ang papayat naman ng hita, pambalibang ng mansanas.
Wala man tayong bigas eh, nakakain na eh. Wala man tayong bigas.
Talaga?
Oo.
Hindi, parang bumili si Uhod na.
Naubos na kayo papagamot.
Ubos na.
Ito pa.
Diyos ko. Wala yan. Kakauwi lang namin guys, galing sa check, uh, ay sa palab test ni Inay. At nagpapahinga ako dito ngayon, kada call center. Ngayon, nagyakag daw mag-promote ng kutsyon. Talagang suway lang babaeng ito eh. Wala nang kapahingahan sa mundo. Bye-bye guys, ingat kayo palagi. God bless you. Lalo ngayon may bagyo daw di umano.